Hi mga ka-sweetlungs! Heto na naman po tayo for today's video. Dahil day off po tayo ngayon mga ka-sweetlungs. And alam nyo ba, may fun fair ngayon dito sa town namin. Itong fun fair na to actually, 4 days lang siya. 4 days yata, oo. Ito yung tinatawag namin dito na perya. So fun fair ang tawag sa peryahan. Since last day today mga ka-sweet lang, so ang gagawin natin is pupunta tayo sa fun fair. Titignan natin kung paano ba yung peryahan dito kasi ang tagal ko nang hindi nakapunta sa mga peryahang bayan, 'di ba? Sa Pilipinas pag may perya, fiesta. Dito hindi ko alam kung may, actually fiesta naman yata dito kasi unfortunately mga ka-sweet langs, may duty ako sa festival, so I'm very sad. <laughs> Pero we'll see kung pwede tayong makapunta ng town kahit nasa work ako at mag-video lang. Pero hindi ako allowed talaga. So, yun lang mga ka-sweet langs. And since alam nyo naman na dito is coffee is life, ang gagawin natin bago tayo pupunta ng peryahan, bibili muna tayo ng coffee mga ka-sweet langs, yeah? So, alam nyo naman ang favorite kong kape is sa Greggs. And yeah, dun lang lagi. Coffee with, ang tawag dito? Sausage roll. Yun ang breakfast ko talaga lagi-lagi. Kahit nasa work ako. Mamaya na mga ka-sweet langs kasi nahihiya ako dito, ang daming tao. <laughs> So, nandito tayo sa Greggs mga ka-sweet langs. Ito ang aking favorite na coffee dito. <laughs> Siyempre, ito yung favorite ko kasi affordable siya. 3 pounds lang, may sausage roll ka na, tapos may latte ka na. Kaya, alam nyo ba, parang nung nasa Philippines ako, okay lang naman na hindi ako mag-coffee na mag-coffee. Pero since nandito na ako sa England, Diyos ko Lord, maya't maya ako nagkakape mga ka-sweet lang. And worse is, grabe, ang harap ng sausage roll tsaka coffee. And then, pupunta na tayo sa fun fair habang nagko-coffee. Mainit ngayon. Very hot. Warm ang weather ngayon, so nakaano lang ako. Hindi ako naka-coat. <laughs> Siyempre, pa-summer na dito mga ka-sweet langs. Ayan man. Dahan-dahan lang yung paghawak ko kasi <laughs> isang kamali lang Malalaglag ang aking coffee. So, wait lang mga ka-sweetlangs. Kakain muna ako. Alam mo yun, 2 days day off ako kaya galing na kami sa London last Saturday. Ngayon man.
Don't forget now to like our Facebook page, Gumball's Amusements. If you would like to buy the please hit this button on the next slide.
Hot dogs! Mga ka-sweetlangs, nandito na tayo sa peryahan dito sa England. Diba? Nakakagutom yung mga hot dogs. <laughs> Cute! Look at that. So mga ka-sweet lang, ganito ang peryahan dito sa UK. Dapat pala kinuha ko yung glasses ko kasi masakit sa mata, mainit mga ka-sweet lang. Oh my goodness, look at that. Disco fever. Roger and Toby and Sons. Maganda din naman palang peryahan dito mga ka-sweetlangs. Yun lang kasi parang nasanay ako na kapag perya is gabi, di ba? Sa atin, mostly sa Pilipinas, ang peryahan is gabi. So, sa bagay kasi magkaiba naman yung weather dito.
Madami pa rin naman palang mga tao kahit tanghaling tapat ang peryahan. Pero at least hindi naman siya masyadong kainitan dahil nga mahangin pa rin sa lugar namin. Pero feeling ko mga kasweet lang, siguro mas maganda din yung peryahan na to kung merong videoke, di ba? <laughs> Ay, Pilipinas lang, videoke yarn. <laughs> Nasanay lang siguro tayo na pag may peryahan, syempre may kantahan, may videoke, at may inuman. Pero dito walang inuman mga kasweet lang sa, dahil nga pambata lang mostly itong mga nandito, hindi parang yung vibes ng peryahan sa Pilipinas is iba. At saka walang bingo dito mga kasweet langs, di ba? Yung peryahan sa atin, may mga bingo na usually madaming mga matatanda sa peryahan kasi mahilig silang maglaro ng bingo. <laughs> Look at that! Tapos, mga kasweet lang, dito naman tayo sa kabila. Sa Ferris wheel. Saan ang Ferris wheel? <laughs> Ang ganda pala ng perya dito, di ba? <laughs> Mainit lang, masakit sa mukha mga kasweet lang. Diba? Wala pang masyadong tao kasi kakabukas lang. Mamaya pa siguro magdadatingan. Diba? Oh, yan siya. It's called the Fun Fair, mga kasweet lang.
Yeah, put it in the purse then. If it's the one behind it, won't work.
Labs, huwag nang mag-OT ah. Oo nga, pero huwag ka nang mag-OT. Antayin kita bago ako sasakay.
Would you like to just score over free to win sleeping the seagull?
Ang tagal ng asawa ko. Gusto ko lang magsakay ng mga rides, mga kasweetlungs, pero aantayin ko daw siya kasi nasa work pa siya ngayon. So, bumili tayo mga kasweetlungs ng pistachio ice cream. Ito, in cone, mga 250 pesos. Kasi 4 pounds to mga kasweetlungs. Samantalang sa, alam mo sa Pinas, yung ice cream doon, yung mga sorbetes lang, mga nagtitinda sa kalsada, mga 20? 20 pesos lang, di ba? Dito mahal. <laughs> Ginto. Bumili na lang sana ako ng Magnum, yung 4 na piraso, 5 pounds. Sarap. Pero dahil gusto kong mag-cone, subukan natin. Ang tagal ng asawa ko. Sarap. At least hindi nabubura yung lipstick ko, di ba?